Hindi naman daw siya naka-follow pero panay daan ang mga video niya sa wall niya. Guys, ibig sabihin nito, sinasuggest ni Meta yung mga video sa inyo, okay? Once na dumaan sa wall mo, ibig sabihin suggested ni Meta yan. Kasi ganito yon kasi guys, kapag pinanood mo yung mga video na sinasuggest ni Meta dyan sa wall mo, for example, itong video ko, hindi ka naman naka-follow sa akin, pero bakit dumaan dyan sa wall mo ngayon? Kasi nga, sinuggest yan ni Meta. Kasi kapag pinapanood natin guys yung mga sinasuggest ni Meta, bilang pasasalamat ni Meta, siya na rin mismo ang magpapakalat ng mga videos mo. Ipapakalat din niya, isasuggest niya din niya doon sa mga ibang content creator or sa wider audience. Ganun lang po yun guys. Kapag pinanood mo yung mga suggest ni Meta, ibig sabihin, ipapakalat, isasuggest din niya yung mga video mo sa ibang content creator. Kaya dapat lahat ng dumaan dyan sa wall mo guys, pansinin mo, okay? Pansinin mo para ipakalat din ni Meta ang mga video mo.